Uy kadwa! Gutom ka na ba? Yung tipong wala kang pera pang samgyup pero gusto mo ng something social. Huwag kang mag-alala kasi andito ang bida ng kalsada, ang kwek-kwek. Oo, yung orange na itlog na parang naka-jumpsuit. Ready laging lumaban sa gutom mo. Halika kayo mga kadwa, pag-usapan natin ang kwek-kwek. So ano nga ba ang kwek-kwek? Simple lang, ito ay hard-boiled quail eggs na binalot sa bright orange na butter. Tapos deep fried hanggang maging crunchy sa labas, pero lambot-lambot sa loob.
Yummy!
Ang ibang tawag dito ay orange eggs or tokneneng. Pero teka, may konting debate dyan kasi sabi ng iba, mas malalaki raw ang tokneneng. Usually gamit chicken eggs. Pero kahit anong tawag, basta may suka at sili, pareho lang ang ending. Ubos agad!
Yummy!
Bakit nga ba kwek-kwek ang tawag? May nagsasabi na ang pangalan ay galing sa tunog ng sisiw na kwek-kwek dahil itlog nga naman ang gamit dito. May iba naman na nagsasabi na imbento lang siya ng street vendors para catchy at madaling tandaan. Isipin mo naman kung ang tawag dito ay pritong itlog na may orange na balot. Hindi masyadong appealing, di ba? Pero pag sinabi mong kwek-kwek, ayan, parang instant good vibes at gutom ang dala. Saan nga ba ito galing?
Yummy!
Pinaniniwalaan na nagsimula ito sa mga street vendors sa Pilipinas noong dekada otsenta. Kasi nga eggs are cheap, tapos dagdagan mo lang ng flour, water, annatto seeds para sa kulay, boom! Pangmasa na negosyo. Kaya hanggang ngayon makikita mo sa tabi-tabi, sa school gate, palengke o kahit sa mga kanto na may tripod at kumukulong mantika.
Yummy!
Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Siyempre, hindi mawawala ang quail eggs, ang bida, flour o cornstarch, water o minsan soda para crispy, annatto powder para sa orange na kulay, mantika para sa deep fry, at syempre, hindi kumpleto kung walang suka, toyo, sili at minsan sweet chili sauce. Mga iba't ibang version, tokneneng gamit chicken eggs, mas malaki.
Yummy!
Kwek-kwek with cheese sauce, kasi modern na tayo. Minsan hindi lang suka ang partner. Street style kwek-kwek, walang arte, suka lang ang sausawan. Party kwek-kwek, yes, may naglalagay pa ng lettuce at fancy plating para sosyalin. Ano-ano nga ba ang mga benefits? Source of protein, kasi itlog yan, pampalakas ng muscles.
May vitamins and minerals from eggs, nakakapagbigay ng instant energy. At higit sa lahat, benefits sa wallet mo. Kasi mura lang pero busog ka na. Dagdag kaalaman, alam mo ba sa ibang bansa kapag nakita nila ang kwek-kwek, ang tawag nila ay Filipino orange eggs? At nagtataka sila bakit orange. Pero tayo mga Pinoy, sanay na sanay na kasi tayo sa makulay na pagkain. Kaya nga para tayong kwek-kwek kahit simple lang sa loob, todo color at character naman sa labas. Kaya mga kadwa, next time na magutom kayo sa kalsada, hanapin nyo agad yung kawali na puno ng mantika, may orange na lumulutang-lutang.
Yummy!
Kasi ang kwek-kwek, hindi lang street food, isa na itong bahagi ng kultura ng Pinoy. At syempre, tandaan, sa suka ang forever. Ang kwek-kwek, yummy!